Hello guys, gusto mo bang palitan yung kulay green na active status na yan? Tuturuan kita, madali lang. Click mo yung tatlong line na yan. Then click mo ulit yung settings na yon. At pag nandito ka na, hanapin mo yung accessibility. Pindutin mo, ayan. Then pindutin mo ulit yung color filter, ayan. Then nandito ka na sa mga pagpipilian na kulay, may green, red, red, green, blue, yellow, and unfiltered. Ayan, pili ka na lang ng gusto mo. Mapipili mong kulay, ayun na yung mag-a-appear na kapalit ng kulay green kanina na usually nating nakikita doon. At kung nakapili ka na, balik ka na doon sa Messenger. At i-check mo na, ayan na, nagpalit na ng kulay. I hope you like it. Follow and share. Bye!